Hinatid na sa kanyang huling hantungan si Alexa Gutierrez matapos na pumanaw ito dahil sa leukemia noong July twenty-seven. Narito ang mga detalye sa kanyang lamay at ang pinaglagakan ng kanyang mga abo. The Philippines Showbiz List presents Detalye sa Lamay at Libing ni Alexa Gutierrez. Celebrities in Alexa's Wake. Upang masiguro na ang lahat ay may pagkakataon na makibahagi sa pagdadalamhati, nagbigay si Ruffa Gutierrez ng mga updates sa kanyang mga social media accounts. Ang kanyang mga post ay naging tulay para sa mga taong hindi makadalo na naglalaman ng mga detalye tungkol sa mga pangyayari sa lamay, mga larawan, at mga mensahe mula sa pamilya. Katulad ng inaasahan, ang lamay ni Alexa ay dinaluhan din ng mga kilalang personalidad sa industriya. Kabilang sa namataan ay sina Phoemela Baranda at Cristalle Belo, kasama ang ilan sa mga mahal sa buhay ni Alexa na nagkekwentuhan. Kalakip ng mga larawang ito ay ang iniwang mensahe ni Patricia Contreras Oichico sa kanyang sister-in-law. Sinabi niya na nagbibigay pugay sila sa buhay ni Alexa sa pamamagitan ng mga kwento patungkol rito. Ayon pa kay Patricia, ang lahat ay nahuhumaling sa maliwanag at mainit na ngiti ni Alexa. Palagi niya raw ibabahagi kung gaano ito katatag at gaano ka-resilient sa kabila ng mga pagsubok na hinarap. Anya, ang lakas at tibay ng loob ay patuloy na magiging inspirasyon sa kanila. Ilan pa sa nasilayan sa burol ay ang malapit na mga kaibigan ng pamilyang Gutierrez tulad ng T V host si Tim Yap, aktres na si Bubbles Paraiso at ang fashion designer na si Rajo Laurel. Eulogy Night. Sa Eulogy Night naman para kay Alexa, inasahan ang mas pagdagsa ng mga taong nakiramay. Kabilang nga sa nasilayan ay ang singer-actress na si Vina Morales. Sa kanyang Instagram story, binahagi niya ang larawan ng pagbisita kung saan kasama niya rito ang kaibigang si Ruffa. Namataan din ang presensya ni Rufa Mae Quinto. Maging ang pamilyang Laude ay naroon din sa huling gabi ng lamay. Kasama ni Small ang kanyang asawang si Philip. Present din ang kapatid ni Small na si Alice Eduardo. Samantala, isa naman sa nakatawag pansin sa publiko ay ang pagdalo ni Barbie Imperial sa Eulogy Night. Hindi maiwasang bigyan ito ng ibang kahulugan, lalo na at si Barbie ang tinuturong bagong karelasyon ni Richard Gutierrez. Sa isang video na naibahagi online, makikitang magkasama ang dalawa at komportableng nakikipag-usap sa mga bisita. Si Claudine Barretto ay nagbigay din ng kanyang huling paggalang kay Alexa at personal na pakikiramay sa pamilya na naulila.
Sa kanyang Instagram, ibinahagi niya ang mga larawan mula sa kanyang pagbisita noong huling gabi ng lamay ni Alexa. Makikita rin sa isang video ang pagyakap niya kay Eddie Gutierrez at pakikipag-usap sa ama ni Alexa na si Joel Oichico. Sa mensahe, sinabi ni Claudine na ang pamilya Gutierrez ay parang tunay na pamilya para sa kanya mula nung siya ay bata pa. Nagpapasalamat din siya dahil nakarating at nakahabol pa siya sa lamay pagkatapos na magkaaberya ang kanyang flight mula sa Cebu. Ipinahayag din ni Claudine ang kanyang pagmamahal at suporta sa kanila sa mahirap na panahong ito. Nirepost naman ni Ruffa ang nakakaantig na post ni Claudine sa kanyang Instagram stories at pinasalamatan niya ito sa pagpunta ng personal. Maliban dito, pinasalamatan din niya si Claudine dahil sa pagbigay nito ng coffee truck para sa mga dumalo sa lamay. Samantala, hindi naman purong kalungkutan ang nasaksihan sa huling gabi ng lamay ni Alexa dahil nag-iwan ito ng isang masayang sandali sa mga naroon. Naghatid ng ngiti at tumago sa puso ng mga netizens ang isang viral video kung saan nag-alay ng isang mabilisang pagtatanghal ang bunso nina Alexa at Elvis na si Ezra. Sa video, makikitang game na game si Ezra sa pagsasayaw sa tugtuging Shake It Off ni Taylor Swift. Makikita rin ang kanyang mga kapamilya na nanonood na may mga ngiti sa kanilang mga mukha at nagpalakpakan. Kabilang sina Annabel Rama at Ruffa na kumuha pa ng video. Sa buong video, maganda ang naging pagtatanghal ni Ezra na nag-udyok sa mga netizen na purihin siya. Sinasabing ang kanyang ina ay nasa langit at nanunood na may ngiti. Gutierrez Family Eulogy for Alexa. Sa huling gabi ng lamay, nagbigay ng kanilang pagpupugay ang pamilyang Gutierrez sa minamahal nilang si Alexa. Una nga sa nagbigay ng taos-pusong eulogy para sa kanyang mahal na manugang ay si Eddie Gutierrez na pumukaw sa damdamin ng lahat ng naroroon. Ang kanyang emosyonal na mensahe ay puno ng pag-ibig at pasasalamat para sa buhay ni Alexa na nagdulot ng maraming luha at pagyakap mula sa mga miyembro ng pamilya at mga kaibigan. Ang bawat salita ni Eddie ay tila sumasalamin sa kalalimang pagnanasa at paggalang niya para sa kanyang manugang na siya rin ay tinanggap at minahal ng pamilya. Sa video na in-upload sa TikTok ni Ruffa, makikita si Eddie na naging emosyonal habang binibigay ang kanyang eulogy. Hindi niya na napigilan ang mga luha habang inaalala ang buhay ng yumaong hipag. Ayon kay Eddie, lahat ng kanyang anak ay mga lalaki maliban na lamang kay Ruffa. Ngunit dumating daw si Alexa sa buhay niya ay naging anak na rin niya ito kahit pa tito ang tawag nito sa kanya. Sinabi ni Eddie na mahal na mahal niya si Alexa. Nagpabatid din siya ng pagmamahal sa pamilyang Oichico, lalo na sa ama ni Alexa na si Joel. Ayon kay Eddie, hindi sila gaanong close ni Joel, pero nang minsang magkakwentuhan sila, doon niya nalaman kung saan nagmana ang ugali ni Alexa na mabait at mapagmahal.
Anya, ito ay dahil sa maayos na pagpapalaki ni Joel sa kanyang mga anak. Sa kanyang mensahe, nagpaabot ng pagmamahal si Eddie kay Joel at pasasalamat sa buong pamilyang Uichico. Sa pagtatapos ng kanyang eulogy, nag-iwan naman si Eddie ng mensahe para kay Elvis. Dito ay kinuwento niya na twenty-four oras at sa loob ng pitong buwan mula nang ma-diagnose si Alexa ay hindi na umalis ang kanyang anak sa tabi ng asawa. Doon daw nakita ni Eddie ang labis na pagmamahal ni Elvis kay Alexa at maging si Alexa ay ganun din na palaging nakayakap. Nang matapos ang eulogy, hindi naman napigilan ng pamilya ni Eddie ang pagpatak ng kanilang mga luha. Sinalubong siya ng mahigpit na yakap ni Joel at ng kanyang mag-inang Elvis at Annabelle. Maging ang mga anak ni Ruffa na sina Lauren at Venice ay nagbigay din ng kani-kanilang eulogy. Dito ay inaalala nila ang kabutihan at pagmamahal ng kanilang tita Alexa na siyang isa sa nagsilbi nilang inspirasyon. Palagi anya nakasuporta ito sa kanila at walang sawa ang pinapakitang gabay at kalinga na parang isang magulang kasama ang kanilang Tito Elvis. Sa mensahe ni Lauren, ipinangako niya sa kanyang tita Alexa na patuloy niyang ipapakita ang pagmamalaki nito sa kanya at mag-aaral siyang mabuti. Giniit ni Lauren na lahat ng ginagawa niya ngayon ay para na kay Alexa. Hindi pa niya siya nakaranas ng big loss sa kanyang buhay bago ang pangyayaring ito at ang mawala ng mahal sa buhay ang isa sa kanyang biggest fear. Gayunpaman, ipinaalala niya sa kanyang sarili na grief is just love with no place to go. Samantala sa eulogy speech naman ni Elvis, inilahad niya kung paano at saan niya unang nakita noon ang kanyang asawa. Binanggit din niya kung gaano ka nag-uumapaw na pagmamahal ang binigay sa kanya ni Alexa na hindi niya naramdaman nung hindi pa ito dumating sa kanyang buhay. Ang loving tribute ni Elvis para sa kanyang minamahal na asawa ay naglarawan ng isang extraordinary woman who embodied positivity and compassion. Si Alexa nga raw ay isang inspirasyon sa lahat, palaging nagdadala ng saya at pag-asa sa mga tao sa paligid niya. Sa kanyang mga salita, naipahayag ni Elvis ang kanyang taus-pusong pagmamahal at ang malalim na puwang na iniwan ni Alexa sa kanilang buhay. Mensahe ni Elvis sa kanyang yumaong asawa. It's really an honor, babe, to know you and to have witnessed and loved such a special, special person. Nagbigay din ng kanyang eulogy si Annabelle para sa namayapang daughter-in-law. Maging ang pamilya Uichico sa pangunguna ng mga kapatid ni Alexa ay nag-iwan din ng kanilang mga mensahe. The Inurnment. Matapos ang isinagawang lamay, ginanap naman ang inurnment ni Alexa. Sa ngayon wala pa gaanong naibabahaging detalye ang pamilya tungkol sa kaganapan, ngunit hindi naman nagdamot si Ruffa na magbigay ng ilang update sa kanyang social media accounts. Kung pagbabasihan ng kanyang Instagram stories itong August two, makikita ang ilan sa mga larawang tila kuha sa inurnment. Isa nga sa kanyang ibinahagi ay ang larawan kung saan makikita ang mag-asawang Annabelle at Eddie na nakaupo at nakasuot ng puting kasuotan, habang nasa likuran naman si Ruffa kasama ang kaibigang si Mariel Padilla.
Ang dalawa ay parehong nakasuot naman ng itim na damit. Sa caption, nag-iwan si Ruffa ng simpleng pasasalamat kay Mariel at kalakip nito ay ang nilagay niyang lokasyon ay ang Santuario de San Antonio Forbes Park. Sa sumunod niyang post, nalalagyan pa ng heart at prayer emoji. Pinakita naman ni Ruffa ang larawan ng kanyang mga pamangkin na sina Ezra at Kai na kumakain ng ice cream at busy sa panonood sa kanilang gadgets na tila ba walang kamalay-malay sa nangyayari. Sa lokasyon, tinag naman ni Ruffa ang The Heritage Memorial Park sa Taguig City. Pinagpalagay na dito inilagak ang mga abo ni Alexa.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!